Ayan guys, magandang umaga from Pinili, Ilocos Norte, Philippines. O, diba? Ito yung backyard namin dito, guys. Pero hindi sa amin yung mga yan, ah. Disclaimer. <laughs> But this is our view. Super ganda, super relaxing. Ayan. Oh, ang ganda ng ano, huni ng mga ibon. Sarap sa tenga, guys. Good morning, guys! Ayan, first day today here in the Philippines. Diba? Province life. Tahimik at matiwasa. Oh, tignan naman yung mga mangga, oh. Daming bunga, pero hindi sa amin. <laughs> Ayan, guys. Yun yung bahay namin, oh. Kailangan na ng pintura. Ang baka, oh. Malapit nang manganak daw. Sabi ng bayaw ko, kasi sa kanila yan. Tapos dito lang kami, guys. Ito yung bahay namin, oh. Ayan, oh, our rainbow. Rainbow gate. Tapos, yun yung bahay ng ano, nanay at tatay ko, mga kapatid ko. Diba? <clears throat> Ayan, yung bahay nila, oh. Tapos, sige, so, pakita ko sa inyo sa harapan. Tara. This is our house. Tapos ito, guys, binebenta na sa amin itong lote na to. But I told them maybe next year I'll buy it. But not now because we just bought another property here. Pero maganda na to, guys, ano, para ma-expand namin yung yard namin eventually. Pero ayan. Ito yung mga aso namin, oh. Hi! Hi, River. Hi, Taylor. Hi, Charlie. Hi, Lala. Hi, Matilda. That's Jordan. Hi, Jordan. Yun sila, guys. So, ang lalaki nila. Oh my God. Tapos yung isa, si Sasha, nasa loob pa. Yung sasakyan namin. Tapos, ito na yung sasakyan namin na ano, <laughs> sikat na sikat. Ang aming Bajaj Maxima. Diba? Videoke, kuliglig, tractor. Ito yung well na sinasabi ninyo na meron pa palang ganito. Yes, meron pa siya, oh. Ayan, guys, oh. So dati to, open area dati to, pero since pinalagyan ko dito sa harapan ng ano, bahay namin ng ano, ganito dito sa harapan dati. So sabi ko, since open area nga yan, di ba? So ang init-init pag naglalaba sila, so pinasilingan ko na rin. Nata? Na? Mama na. Eh, tata, kay kan. <laughs> This is tata. Oh, mango. Sino tag? Sino tag? Nene? Tapos ito yung bahay namin na isa, guys. Oo mo pa eh.
Ang ganda ng flower, guys. Oh, ayan. Tapos, malaki pa naman dito, guys. Oh, napitas pa ito. Nagkatahan niyo na. Nagkatahan niyo. Ay, amo. Tapos ito yung yard nila, guys. Oh, ito yung garage nila, oh. Yung family house namin. That's my sister. Say hi. Ayan, guys, oh. Ayan. And actually, mas maano to, mas malaki yung bahay nila. Ayan yung dirty kitchen namin na dirty na talaga. Kasi hindi na nila <laughs> ginagamit. So, yun yung bahay namin, oh, di ba? Tapos, ayan. So, ala, pimintas ba ito na. Ang mahal-mahal kaya nito sa US, guys. Ay, basti deta mo no sabali nga, ano, sanga. Sumala ito, sabali ah. So, pagpala na kasta? Kadakol. Ayan, oh. Ba? Magandang tambayan na pala dito, oh. No. Para bukas na yon. <coughs> Daddy! Na maasa mo gayam. Mahilasa ila. Mahilasa. Ayan, <laughs> sandali ko. <laughs> Say hi, Tening. <laughs> Da aso na Tening ko. Ang kano mo, ti kanunan. Sima ko na, ma. Ayan, guys. Oh, may well din pala dito, guys. Oh. Pero ito, wala masyadong ano, wala masyadong tubig. Ante? Oh. Ayan, sige, balik na tayo sa bahay. Ayan yung mga aso namin, guys, oh, di ba? Lalaki nila. Come on, let's go. Hey, stop, Charlie. Oh, ayan, oh. Ba? Ano ba ang gandang rampahan dito, oh. Yeah, how's the mango?
Oh, it's delicious.
It's a gift.
Yeah.
Yes, it's delicious.
<laughs> You like it? <laughs> Olivia Grace! Oh my God. <laughs> Yes, oh. Maggulay tayo ng kamote. Ah, ang ganda.